Huwag mo na angatin mo muna. Teka lang.
Dami na, no?
Kailangan gupitin itong mga excess na to. Parang maganda ang konti.
Nag-cutex kasi si Che. Sabi ko, patlayin mo ako.
Oo.
Nag-cutex siya eh. Balak niya magpaganda sa kamay niya.
Hindi. Ganito lang, konti lang. Huwag masyadong ano. Konti lang sa kamay, ganito. Kasi hanggang baba eh.
Dami.
Ang dami talaga.
Ang dami.
Lalagyan mo ata ng castor oil yun.
Pati sa mukha.
Eh, dapat di ka nagpapapatla ng mukha. Nilalagyan mo mukha mo eh. Para mas effective sa pagpapahaba eh.
Maganda, pangtanggal ng peklat pala yan. Tsaka yung dark spots. Treatment ko na lang ng natural yung mukha ko. Tapos na, be? Bilis ah.
Oo. Okay lang talaga.
Effective nga. Kala ko nga peke yung castor oil. Kasi di ba, ano, parang malabnaw lang siya. Maganda nga daw yan iinumin.
Oo.
Pangtanggal ng ano ng liver. Bato. Iba yung iba, madaming bato, may gallbladder. Pangtunaw daw yan.
Akala mo yun. Di ba, ang dami pa rin nagkakaroon ng bato. Kung alam nilang gamot iyan.
Hindi naman nila alam na. Ang dami naman walang alam. Bili nga din ako ng okra. Maganda pala yung okra.
Hindi nyo, ngayon lang nyo nalaman.
Bago lang lang ng okra. Pero kumakain ako ng okra, be. Masarap kasi. Hindi ko alam na gamot pala yun. Wow. Dami.
Ang dami talaga.
Wow.
Tumatawag yung, tinatawagan yung mga anak niya.
Ako ang madalas niyang kachat. Sa gabi.
Kawawa naman.
Oo nga ako.
Kawawa.
Sabi niya, ate, kailan mo kaya ako mapupuntahan dito? Ako nagugutom.
Puntahan natin siya.
Eh, sa ano nga, next week pagsahod ko, sabi ko na yung pagsahod ko, pamimili kita. Ano bang gusto mo? Chichirya, tinapay, ganito. Ate, ginawa mo akong bata. May hindi, bibilhan kita ng bigas, itlog, ganyan. Noodles, sabi niya.
Okay lang.
Oo, ate, noodles.
Cup noodles.
Oo, cup noodles.
Yung champurado.
Mm. Kaya nga ako nanghihingi ng damit kay Che. Mm. Sabi ko siya, sige, paglalaanan kita sa budget ko.
Kung may extra ako, bigyan ko. Ng 50.
Ano lang, hindi, kahit hindi naman, kahit yung mga ano lang, noodles noodles lang, gano'n.
Bigay ng mga extra ba?
Sabi ko, Ineng, hindi ako palagi magbibigay sa inyo.
Sobra-sobra na ng pagkain natin dyan, hindi na natin nakakain.
Mm, totoo. Mm. Mabang to.
Mm.
Mm. Hindi mo nakaasa ka.
Bakit?
Hindi halata.
<laughs> Masarap eh.
Ah. Masarap pag mabilis.
Yung kay Che, parang minotorture ako. Yun na lang.
Eh kasi nga, babago pa lang si Ching nag-ano.
Mm. Pero pag mamaster niya yun, maganda yung pag madala niya sa CA.
Ay, oo ka. Mm. Mm.
Mm.
Mm. Diba? Ano na, lipstick mo. Hindi, hindi ganyan. Hindi ganyan. Mm. Kasi kalat ng lipstick mo. Linisin mo na lang.
Ayan.
Dila, dila. Ayan. Sabi ko, kahit naman ito ay hindi ko tunay na pamangkin sa pinsan. Karandang pa rin naman ako.
Mm.
Kasi yung magulang niya, pamangkin na ng aking biyenan.
Mm.
Ayun. Eh sila tinuturing nila akong kamag-anak. Kasi nung nasa Pilipinas ako, halos kapitbahay ko sila.
Mm.
Mas ka-close pa nila ako kaysa doon sa mismong kamag-anak nila.
Yan. Mm.
Mm.
Punta ka nga yan. Sabi ko, hindi na kita nakikita sa Tanauan. Ano yun? Matagal na ako lumayas doon.
Ah, kahit maramdaman.
Hindi pa tapos.
Ah, gumaan yung mukha ko. Pati balahibo sa ilong ko natanggal.
Oh!
Wala na ano. May balahibo pala ako dito siguro. Budi. Saan na tayo?
Hawak.
At least marunong si Che.
Mm.
Hanap yun sa'yo. Sabi niya.
Hanap si Ate Tanggal ang itim.
Hmm. Nakakatanggal siguro ng ano yun? Pekas?
Tanggalin. Tingnan mo.
Kita mo?
Mm.
Oh. Oh.
Tanggal eh. Hmm.
Okay na.
Mm.
Oh. Thank you.
Oh, ha?
Linis. <laughs>
Ba?
Natanggal yung lipstick ko.
Kaya nga, di ba, linisin mo na lang.
Oo. Hindi naman natanggal kilay ko. Okay naman.
Hindi ah. Hindi ko matanggal. Bala.
Ah, ayun, natanggal niya guys.
Wala makutsara.